Kain tayo, kain! Happy New Year sa inyong lahat mga Kanoypi.
Tulog na rin yung yan.
What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si Kanoypi for another video. December thirty-one mga Kanoypi, bisperas ng New Year. Kaninang umaga, nagsimba na ako. At ngayon, tanghali na. Mag-aalauna na ng tanghali. Ngayon pa lang tayo lalabas. Bali, pinapainit ko na yung makina ni Mia para makalabas na tayo at makapamasada. Yung motor kasi yung ginamit ko kanina na pumunta ng bayan mga Kanoypi. So ngayon, mamamasada na naman tayo. Ayan, si Mia. At Happy New Year sa inyong lahat mga Kanoypi. Sa saan man sulok kayo ng mundo, nasa abroad man kayo, nandito man kayo sa Pilipinas. Happy Happy New Year sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa panonood palagi ng aking mga video na ginagawang mga ginagawang content. Salamat at nandyan pa rin kayong sumusuporta para sa aking YouTube channel. Thank you so much mga Kanoypi. No, samahan nyo na naman ako na mamasada. Hopefully na makahabol pa tayo ng pasada. Makarami tayo ngayon. Okay? Tara, tara. Mainit na siguro yung kanyang makina. So let's go mga Kanoypi. Ayan, mamaya na tayo magpagas. May pasero tayo dito.
Diyan lang kami sa kabilang kubo, kuya.
Ay, sa kabilang kubo lang.
Kinento lang magpaalaga. Manawas nila ng nanay mo.
Wala kang barya, madam. Kalalabas ko lang.
Magkano, kuya? Magkano?
Kano pamasahe niya ba? Ito rin.
Wen! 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 Barya!
Wala tayong pamalit doon mga kanoypi, sandaan eh, kakalabas lang natin. Thank you. Ayan, nagbigay naman ng forty si madam. Buena mano, forty pesos mga kanoypi. Let's go. Pagas tayo dito sa sentrum. Full tank. Full tank, unleaded.
Full tank, unleaded. Start fuel. Happy New Year, sir.
Happy New Year. Ayan, may pasahero tayo sa kabila mga kanoypi. Paano nyo, boss?
Palina, sir.
Ha?
Palina, sir.
Palina Sor. Toy. Thank you, boss. Idanom nyo pa, eh, boss. Tubig. Ayan, natid na natin dito sa Palina Sor. At nagbigay naman ng sixty pesos yung pasahero nating dalawa. Alright. Hanap ulit tayo ng panibago. Na may pasahero tayo. Paano yan, tay?
Para iya buglay, laya.
Ay, di konsolasyon? Tayo na.
Gawin sa na.
Magnatay ito pero ah.
Una.
Ay,
O yan, tay.
Ka.
Ba
Kung nga kababae.
tay.
Yan na dyan.
Ay, nagadungo babalik to yan nyo.
Baliwag ko ay.
Ay. Yan na bandan, tay. Ay, ito yan. Thank you.
Thank you, madam.
Wen.
Nga nga kita.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung isang pasayeros natin. Galing ng Quezon, hinatid natin dito sa may Konsolasyon. Kumita tayo ng isang daan. Alright. Thank you, ante. Gabi na mga kanoypi. At punta tayo doon sa kabila mga kanoypi dahil nagluluto na ata sila ng ano, makakain na naman. <laughs> Ayan. Tulong tayo doon sa pagluto. Bali kanina nga pala, kaninang umaga nung umuwi ako galing simbahan, bumili na rin ako ng cake. Roll cake mga kanoypi. Bali nandyan pa sa ref. At kuha na lang tayo ng soft drinks pa mamaya. Share natin dito sa kabila. No, punta tayo dito. Ano yan? Tapos na kayo?
Oo, kanay.
Kakain na lang.
Matutulog na kami mamaya.
<laughs> Ang tawag dito? Bakit bawas na?
Nangatang
Ay, atang pala. <laughs> Ang tawag dyan?
beef macaroni.
Yun. Beef macaroni. Tapos pizza. Oh, may bawas na ulit.
Atang garod.
<laughs>
Amo mo ni nanay mo.
Ayan, spaghetti.
Walang sauce.
Walang sauce. Hot dog.
Dugding. Dapat yan, ang
Hot dog din. Siyempre, kay Perilyn.
Hindi ako nagpa-shout out.
<laughs> Kumusta dyan?
Yes.
Sophia? Ano yung niluluto mo?
Ham.
Ham.
Andito na pala yung ano, yung sauce ng spaghetti oh. Ito na yung finished product. Ayan. Tingin ka naman dito, Sophia. Anong New Year's resolution mo? <laughs> Natawa.
Start the New Year with Arjun. Kunamuta.
<laughs>
Para sa gana sa Arjun. <laughs>
Shopee, Shopee. <laughs> Ano yan, Christina?
Sopas.
Luto na?
Not yet.
Not yet.
Yeah, it's not yet.
Ayan o. Tubig pa lang ay, may nandun na yung noodles niya. Macaroni. Ayos, wala na palang gagawin mga kanoypi. Ano yan? Ah,
Tinapay.
May basbas ko na magmanong.
Diyos mga kanoypi.
Diyos.
Happy New Year mga kanoypi. Shout out. Happy New Year mga kanoypi.
anong babatiin mo?
Shout out mo naman si ano ah.
Shoutout mo naman!
Uy, kaya, kaya papakita pa.
<laughs> Yan si Budong oh.
Shout out. Happy New Year mga kanoypi.
Nandito yung panganay namin eh.
Tapos, girl. Happy New Year! Kanoypi!
Ayan, galing Kamanggaan, Binalonan. So ano, tapos na yan.
Wala pa.
Wala pa, Kanoypi.
Wala pa.
Shout out!
Stone.
Ano, wala kang siya shout out?
Pero len, shout out.
I-shout out mo naman ako, Kanoypi. <laughs> Ay! Aba, tinakpan! Ala, itanggalin mo na yan, Kanoypi.
<laughs>
Katin mo na yan. Ma- masyado nang marami yung exposure ko dyan.
Exposure. <laughs> May bayad ko na mo ta.
Nandito na si Maika, mga kanoypi. Ayan na oh. Ito, anak! Happy New Year, baby ko! Kagigising lang yan, mga kanoypi.
Mm.
Ayan. <laughs> Kunin ko na yung ano, mga kanoypi. Kunin ko na yung cake. At punta na kami sa kabila. Bali ito, yung cake. Roll cake yung binili ko. Ayan. Punta tayo sa kabila. Tara, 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 mga kanoypi.
Ah! Andiyan na siya.
Ito na.
Oh, wow!
Ay, may cake tayo, girl.
Ay, go.
Siyempre.
Alam, huwag niyo pa kita nagsasharon ako. Hindi naman to Sharon.
Sharon. So yan mga kanoypi, bali nilabas ko yung sound system ko dito sa bahay. Nandito. Pinapatugtog namin ni Rin yan. Ayan yung setup niya. Ayan. Nandyan yung amplifier, yung pang-video ito na player. Tapos yung dalawang speaker. Ayan. Patugtugin mo na rin yan.
Pangbasagan mga kanoypi. Pangbasagan mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi, malapit nang matapos ang taon na year twenty twenty-three. At ito, ito na yung handa namin ngayong New Year. Ayan oh. Ayan. Uy, sarap niyan. Ayan na yung family Espanyola Kabais. Ah, uh, nandyan na. Shout out.
Shout out sa chef namin!
<laughs>
Mula Christmas!
Shout out. <laughs> Ayan oh.
Shout out!
Shout out mga kanoypi, Happy New Year!
Abatin mo si daddy mo.
Buti mo daw si daddy mo.
Batin mo si daddy mo. Happy New Year, daddy. Come on.
Ha?
Hi. Hello, Maika. Hello, Maika.
Happy New Year!
Happy New Year. Maika, Maika. Happy New Year now. Bibe. <laughs>
Alin, ang karara, away na, karara ka na.
Maika, Maika. Ang bibe. Happy New Year.
fifteen seconds.
Ayan.
Ten, nine,
Countdown na, countdown.
five,
Five,
three, two, one.
Happy New Year! <laughs> Tatalunan na sila para lumaki pa daw. <laughs> Ayan o. Kain na, kain na, kain na!
Halika, dito tayo sa loob para ano, kuha si mami niya ng pagkain. Dito tayo.
Kain na tayo mga kanoypi.
Ah? Halika na.
Ay, may video pa pala. Yung isa, dalawa yung may malaking ano, di ba?
Jar-jarwangan sa.
Eh, bakit ngayon wala ayaw na kumain?
Bakit kayo na tumayo? Wala na kayo no.
Nyakin niya pa.
Let's go, let's go! Natakot sila.
Ano? Spaghetti nga eh. Ito yung spaghetti.
Kain tayo, kain! Happy New Year sa inyong lahat mga kanoypi. Ano masasabi nyo?
<clears throat> Happy New Year! Kanoypi!
Happy New Year! Happy New Year, mga kanoypi!
Happy <laughs> Happy New Year!
New Year mga kanoypi, ang sarap!
Hello, dati ka muna. Tista to ka naman.
Bakit?
Well, tawati ko ko ah. Bakit?
Takot sa kwan, no?
Pagpagkalamakit din, mama kasarsarang ka no.
Hindi, no?
Kuha ka ng ano, gano'n, salad.
Oo.
Kuha ka ng salad doon. May mangkok doon na ano.
Ang mamay ka, ang gigising pa, no? Ah. Ang gigising pa, ano? Bomba, bomba!
What's up mga kanoype? Let's go! Bye ko, man! Lalo mo inig.
Woo! Ayan, tignan natin to. Tapos na mga kanoypi yung kainan at nandito na kami sa loob ng bahay. Bali, naiayos ko na rin yung nilabas kong sound system ko, mini sound system. Ayan, nandyan na mga kanoypi. Nakalagay na dyan. At si Maika at si Missus nasa kwarto na rin. Si Rinyan nandun pa sa kabila kay Bentong. So maraming maraming salamat na naman mga kanoypi sa panunood ng celebration ng pagtatapos ng year twenty twenty-three. At sana ngayong twenty twenty-four nandyan pa rin kayong sumusuporta sa aking mga video na ginagawa. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga solid kanoypi na hanggang nung una at ngayon nandyan pa rin kayo na sumusuporta sa aking mga ginagawang video vlog. Sana maging maayos din ang year twenty twenty-four ngayon. At kayo din mga kanoypi, sana maayos din ang yung bagong taon na kahit malayo sa inyong pamilya, ay yung mga katulad ko dati na O F W, tuloy-tuloy lang, basta huwag tayong makakalimot kay Lord na magdasal at gagabayan tayo.
No, mga kanoypi. So anong oras na? Mag-aalauna na ng ano, ng madaling araw. Dito ko muna tatapusin ang vlog kasi nga bukas mamamasada ako mga kanoypi. At maraming pasaheros yan bukas kasi nga uno, January one. So umpisa natin sa January one na ano, mamasada, diba? Katulad nung last year, namasada rin ako ng January one. Marami yung pasaheros mga kanoypi, nakarami ako doon. So try natin bukas, sana marami na namang pasahero na may sasakay kay Mia. No. Salamat pa rin sa suporta nyo palagi at lalong-lalo na sa ginagawa nyong no skip ads. Happy New Year sa ating lahat mga kanoypi. So kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.